So, good morning sa inyong lahat mga idol. Sa wakas, dumating na rin yung ating parcel uh, galing sa TikTok. Eh, sabayan nyo ako na i-unbox natin yan kung talagang legit na talaga si TikTok. Kasi ilang beses na rin ako umorder kay TikTok. Pero legit naman. Pero ngayon, itong parcel natin, eh, buksan natin yan, i-unbox natin to kung talagang legit ba talaga. Ito yung in-order ko mga idol ay ano yan, um, vlogging set yan, tripod yan, panggamit sa vlog. In case na mag-vlog din ako sa labas, oh, sabihin naman ng mga ingitiro ko dyan, hindi pa ako sikat yan, may basher na ako, mga animal ka mo. Ayan, tingnan nyo. Unbox ko dyan sa mga ano, unbox ko yan ng in-order ko. O, tingnan natin kung talagang legit ba talaga yan. Kung hindi legit yan, ibalik natin kay TikTok yan. Oh, sabi ko, parang legit naman ah. Parang okay naman siya. Okay naman yung ano niya, mga uh, gamit niya. O, ayan na, yung pinaka ano niya, pinaka handle niya. So ngayon, fast forward, time lapse tayo. So ayan na mga idol, patapos na tayo mag-unbox ng atin na in-order.
Mamon mama say.
So sabi ko, subukan ko mag-video. Video ko yung mga, mga tanim ko sa loob. Ayan. Ay, sinubukan ko mga idol kung talagang maganda, maganda gamitin. So ayan ha. Sabi ko, video ko yung mga tanim ko dyan sa loob. Ayan, mga gulay ko. Ayan, talong. Ayan yung mga talong ko idol. May mga bunga na rin yan. Ayan. Kaso lang, hindi pa pwede kasi maliliit pa. Pero marami-rami na rin yung mga bunga mga idol.
Ay.
Ito lang yung mga, ito lang yung mga tanim ko dito sa loob. Small farm kumbaga. <laughs> Mga linti kamo, mga animal kamo, mga basher kamo da. Hindi pa ko sikat yan. Ginabash nyo ako, mga puta ko. O yan, hintayin nyo, magsikat ko. Doon kayo mga ano, doon yung mga puti, limutaw nyo. O ayan na, pinakita ko na dyan mga bunga ng talong ko. O, lipat naman tayo doon sa akin sa kabila, doon sa ampalaya ko. Yan. Yan yung mga ampalaya ko dyan mga idol, may mga bunga na rin yan. Marami-rami na rin yung bunga niyan. Sa susunod na araw, pwede na yan makuha, lagyan ng itlog. O, ayan na, o, laki na yung mga bunga niya dyan. O, pinakita ko talaga dyan yung mga bunga ko. Mga bunga ng mga ampalaya ko pala. <laughs> O, ayan na, medyo marami-rami na rin yan. O, kaso lang, liliit pa. Pero okay na rin yan. Uh, tatlong araw, dalawang araw, pwede rin yan malagyan ng itlog. So, doon naman tayo sa kabila. Ikot tayo doon sa kabila. Kasi doon sa kabila, parang may mga bunga pa rin yan eh. Oh, ayan na. Oh, di ba? Marami-rami na rin yung bunga ng ampalaya ko. Oh. Oh, pakita ko sa inyo, pakita ko sa inyo mga idol.
Sinubukan ko gamitin yung bagong order natin. So, ayan na. Ah, ikot-ikot muna, siyempre. Doon tayo sa ano, tuta. Oh, ayan, pati mga tuta ko, ginpakita pa talaga, pang animal talaga. Oh, ayan na. Ayan, masarap ng tulog ng mga aso ko. Oh, doon tayo sa manok ko, sa kabila. Oh, ayan, sa sunod na araw, katayin ko yan. Pangulam. Oh, ayan. O, tara, balik na tayo. Balik na tayo doon sa ano, para matapos na. Oh, doon naman tayo ulit. Balik sa dating pinanggalingan natin. Oh, nakita ko na rin yan yung loob ko. Oh, ayan. Ayan, yung mga markot ko pa na mga ano, markot ko na kalamansi. Oh, ayan, te. Maraming salamat, idol. Hanggang dito.